Hello mga langga! Good morning, good afternoon, good evening saan sulok ng mundo. Magluluto ako ng saging na saba. Para sa aming merienda mga langga, magluluto tayo ng saging na saba para walang gastos sa tindahan. Hindi makabili ng kung ano sa tindahan. Ayan na. Mayroon ng saging para sa aming merienda mga langga. Nakakatuwa naman kasi ang lalaki ng saging na saba. Ayan. Isang buwig yan mga langga. Iyan lang ang tinabi ko, yung isang piling. Yung iba pinadala ko na sa Maynila, sa ano, sa Laguna. Binigay ko sa mga anak ko. Pinadala ko kasi umuwi yung pinsan ko. Tapos yung pinadala ko yung saging na saba at saka latundan. Ayan na, ready to cook na. Pero hugasan ko pa yan mga langga. At saka ayan aking kahoy, ready ko na din. Ayan, huhugasan ko pa yung saging mga langga. Kailangan kasing linisan muna para hindi siya magdikit-dikit yung kanyang dagta sa kawali mga langga. Diba ang lalaki? Dalawa lang yan mga langga. Ah, busog ka na. Dalawang pirasong saging. Busog ka na. Ayan, nagsisiga na ako ng ano, ng kahoy. Ayan, ang pinarikit ko pala, ano, yung plastic na nilagyan ng feeds. May advertise pa mga langga, tuko. <laughs> Kasi nag-voice over ako gabi, kaya ayan, may tuko ka, may tuko pa kayong maririnig. <laughs> Antayin na lang natin na maganda ang silab ng aking kahoy. Ayan na, ang ganda ng silab ng aking kahoy. Maganda din yan mga langga kasi mabilis talaga maluto pag nasa ka, sa kahoy. Ang ganda siya magluto ng ano, sinaing, kahit ano, mabilis lang yan. Hindi naman masyadong mainit kung ano, medyo mataas. At saka medyo malayo-layo. Uhugasan ko pa yung aking saging para yung dumi niya, yung dagta niya hindi didikit masyado sa, sa kawali. Kailangan mo talagang hugasan. Yan mga langga. Malinis na rin naman yan. Pero talagang hinuhugasan ko pa para hindi ako mahirapan maghugas ng kawali. Ayan. O, diba malinis pa rin? Eh, gusto nating linisan talaga. Kaya ayan. Lagyan na natin ng tubig na para i ilagay na natin din yung saging.
Ayan. Lalagay ko muna sa kalan mga langga kasi mabigat yan. Walang tagahawak ng ano, ng cellphone. Kaya ganyan ang gagawin para hindi ka mahirapan. Yan, tapos isa-isahin lang yung ano, isa-isahin yan ng paglagay sa kawali. Mabilis lang yan kumulo mga langga yung tubig, gawa ng malakas yung apoy, kaya mabilis talagang kumulo. Kaya kakalagay mo lang, mamaya mainit, mainit na yung tubig. Kaya mga thirty to forty-five minutes, luto na yan mga langga yung saging. Ang ganda ng saging talaga, oh. Pwede mo siyang ano gawing banana cue, pangtinda, pero hindi, hindi na namin yung ginagawa. Kasi kapag luluto ako naman mga langga pangtinda, tapos yung mga pamangkin mo naman nakatingin, eh wala rin. Wala ka na din kita kapag magluluto ka. Kasi mayroon ng nag-aabang na mga bata. Eh, alam mo naman, nasanay na sila sa akin kapag nagluluto ako na andyan na sila nakadungaw. Jesus, kailangan mo ding bigyan. Eh, ganun talaga ang bata eh. Ayan. Yan, kakalagay ko lang mga langga, pero ang bilis ng kumulo. <laughs> Diba? Ang bilis yan. Takpan natin ulit at magantay tayo ng thirty minutes. Pag thirty minutes, luto na din yan. Ayan ang aking kusina. Meron akong kalan pero walang gatong, walang, walang gasol, naubusan. Isang buwan at kalahati lang, ubos na kaagad. Yung aking ano, i-, inaano ko lang kasi kapag may party or tag, tag-ulan, yun kailangan ko talaga maggasol. Pero kung habang tag-init, yan, kahoy lang talaga muna. Pero, ako, puro uling naman ang kamay ko kapag magkiskis ng mga ano, kuskus ng uling sa kaldero. Ayan, luto mga langga, luto na. Pwede nang kainin. Isa-isahin natin kasi mainit mga langga. Kahit ganyan lang mga langga, sapat na. Diba? May, may libre ka na, wala ka nang gasto sa pang ano, pang merienda. Basta may saging.